Ma, umikot ka pa ganon!
Maglakbay ka! Hoy, kayo tatlo, maglakbay din kayo! <laughs> Hoy, sino ba nagbigay ng idea sa inyo dumaan dyan? <laughs> Kasi... Puro putik, puro putik.
<laughs>
Ay, puti sa ate Char, malapit-lapit.
Kaya malapit ka na!
Unahan ba ito? Unahan?
Dali!
Putik-putik niyo ako.
<laughs>
<laughs> Friend, napapasaya mo ako!
Yeah! Panalo! Winner! Winner! Yeah!
<laughs>
Hala.
Nakahuli pa ako ng tubig kalabaw, oh. Alam mo, yung sapatos mo kawawa naman. Hindi kasi Belen.
Sino ba nagbigay sa inyo idea dumaan dyan?
Kuya Giovanni!
<laughs>
Sinusunod niya yan.
Ay, Chris! <laughs>
Ma! Ah!
Ha?
Punasan mo na ng papel.
Ang dumi.
<laughs>
Ay, tatlo. Ah!
Oy, hiramin niya kay Manang yung machine!
Mass work. <laughs> Agree ka talaga, tol. <laughs>
Na-stranded na sila doon. Ay, nako, ay, nako. Buti na marunong gumawa ng technique. Kahit tumutulo yung rubber shoes ko. Ma.
Pabona naman nagsabi sa inyo dyan dumaan.
Ganda na shoes niya, oh.
Wow!
Wow, new!
Wow! Ano yung bete mo?
Ganyan yung, ganyan yung nangyari sa sapatos ng best friend ko eh.
Wala yung tatlo ah! <laughs> Gago! Naputol oh! Papakawala.